Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipe. So for today's Pacham video po, ang ipapacham ko ay itong beef. Ayan po. Bale, ito pong beef ay na-pressure cooker ko na uh, one kilo. Tapos nung pressure cooker ko siya, nilagyan ko lang ng isang beef broth cube and konting asin para naman magkalasa na. Bale, ito ay with mixed mushroom. So, meron po ako dito nilagay na ano, tawag nito, itong uh, button mushroom. And then, meron itong straw mushroom and shiitake, dried shiitake. So, ito po yung ano, nasa can lang po. Ito yung straw mushroom. And then, yung isa, no, itong laging ginagamit natin, champignon. And then, lalagyan ko din ng oyster sauce, ng Chinese rice wine, Kikkoman soy sauce, tapos itong ating dark soy sauce, soy sauce, and then brown sugar. At saka gusto ko lang ng may konting anghang, kaya lalagyan ko ng chili bean sauce. Ayan po. So mamaya baka kakailanganin ko din ng cornstarch. At saka pang garnish na sibuyas dahon, o, di ba? Konti lang. Ayan lang po. And syempre, naka-ready na dyan yung ating sliced na bawang, that is sliced garlic, tapos black pepper powder, and isang slice na red onion, o, di ba? Para konti lang ang ating hugasin, mga lovely people. Okay, painit ko na. Tsaka syempre may mantika na po yan. Ngayon, napakabilis na lang nito kasi nga since na pressure cooker ko na ng mga forty-five minutes itong karne, so mekos-mekos na lang talaga. Yan, lagyan ko na rin ng isang kutsara ng chili bean. Tapos, di ba? Sabi nila mas masarap pag ginigisa yung oyster sauce eh. Gisa na rin natin si oyster sauce. O, di ba? Ayan. Tansya-tansya lang po. Mekos ko lang. Sana magkasya sila dito sa kawali na ginamit ko. Bango-bango na po. Lagay ko lang ang ating mga mushroom.
And then, mga after two minutes, ilalagay ko na yung karne. Pero, i-, ano ko muna, hindi ko muna isasabay yung sabaw para matimplahan ko. Ayan, after two minutes, lagay ko na si beef. O, diba? Para mas marami yung mushroom kaysa sa beef. Lagyan natin ng Kikkoman. Gaya po ng lagi kong sinasabi, yung mga luto-luto ko po, yung mga pacham-pacham ko, ano lang, kung tawag nito, idea lang baga para sa inyo. Ito po ay soy sauce. Ayan. Tapos, syempre, bahala na rin kayo magpacham ng inyo. Ano po. And then, dark soy sauce. Para lang talaga maganda yung kulay niya. Ayan, konti pa. And then, yung ating Chinese rice wine. Kasi hindi ko siya mabigkas ng mabuti, ubusin ko na. And then, yung ating brown sugar. Ayan po. So, mga siguro tatlong scoop. Ayan po. Tapos, mekos ng mabuti. And then, after ng mga, ano, siguro three minutes, sakto lang na para talaga medyo magkalasa pa yung karne natin. Doon ko ilalagay yung sabaw. Okay? Ayan, after five minutes. O, diba? Mas na-absorb niya na yung panimpla. Ngayon, lagay ko na yung ating broth. Tapos, ayun na nga, gaya ng sabi ko kanina, kakailanganin ko talaga ng, ano, slurry. Cornstarch. Yun na lang po ang kulang mga lovely people. And then, ready na po ito. Tadaan! O, diba? Ang bilis lang. Ito na po yung slurry. Ayan. Ayan na ayan. And then, mix lang agad.
Tapos, ready na yung ating beef with mixed mushroom. So, nasa inyo na po yan. Kung gusto nyo rin lagyan ng sesame oil para ano talaga, Chinese-Chinesean talaga yung dating. O di kaya, oh, basta, yun na yun. Bahala na po kayo. That's it, mga lovely people. Lalagay po ako dito para sa photoshoot. O, di ba? Ayan. Pusin ko lang po. So, again, ito po yung straw mushroom, may shiitake, and yung champignon. Kain po tayo mga lovely people. Hello mga lovely people, it's Tikiman time. So, muna siya complete. Diba? Tikman natin kung hindi ba maalat. <laughs> Kain po. Init pa. Init ang rice. Hmm. Grabe naman tong beef na ito. Pressure cooker na. May katigasan pa rin. Pero masarap po yung timpla. Ito yung straw mushroom. Mm. Mahilig po ako sa mushroom. Champignon. Ang shiitake. Mm. Pag na-over naman kasi, itong part kasi ng beef na ito, yun pong sa, una eh, dolls lumo ba? Ewan ko ba? Nanlalaban eh. Mm. Mm. Yung iba malambot. Gaya na ito malambot. Oy, bumota ako. So, ayun mga lovely people, sana po ay may natutunan naman kayo, nagkaroon na naman kayo ng ideas, mga pacham-pacham videos ko, pacham-pacham recipes ko. And thank you, thank you, thank you so much po for watching.
And, ay nako, wag na nating i-, ano pa na magkaroon ng ano no, ng, ng peace and unity kasi nga, di ba, natural na talaga yata siguro yun. So, pero as much as possible, maintain lang natin yung calmness, alon, ganon, maging civil, whatever yung mga naging result sa election, whatever yung mga sinusuportahan nating mga, mga, mga politiko or yung mga paniniwala nila. So, no, ganon. Respeto na lang po sa isa't isa. Yun po yung pa-, ano natin, sikapin natin para iwas away-away na, Diyos ko. Ayun. So, paano po? God bless. Ingat. And once again, thank you for watching. Keep safe. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy. The home of Pacham Pacham Recipes. Thank you. Enjoy cooking. Ciao, ciao. God bless.